Sobrang hirap nga talaga maging babae kasi tingnan nyo naman, every single month kailangan mong gumamit ng ganito. Pero buti na lang lagi ako may stock nitong Be Blessed Sanitary Pads. Syempre dapat kumpleto yan. Meron tayong panty liner, pang regular flow at pang heavy flow. And most especially itong pang heavy period. Gamit na gamit ko nga to lately dahil sobrang lakas ng menstruation ko. Ultra thin lang siya at napaka-absorbent kaya bagay na bagay ito sa mga lagi natatagusan. Stretchable na nga din to kaya kasyang-kasya lang to sa mga medium to large frame. 3 pieces na nga yung laman niya kaya sulit ka talaga dito. Para sa regular napkins, ito naman yung kanilang Be Blessed Regular Flow. Ultra thin nga lang din to at ang nagustuhan ko nga dito ay meron na siyang wings. Maganda kasi talaga sa napkin yung may wings kasi bukod sa hindi na matatagusan yung gilid ng panty mo is hindi pa siya masyadong galaw ng galaw. Super absorbent nga nito with active anions or negative ions for antimicrobial activity. Ang ganda niya kasi parang nagiging gel lang yung pinaka-wet area kaya hindi ka talaga matatagusan. With nano silver technology to eliminate odor causing bacteria. Kaya mga girls, kung maghihirap lang din tayo every month, edi let's make it easier with Be Blessed. Available sa TikTok shop, check out nyo na yan.